Madalas natin marinig na dapat daw pinapainit muna ang motor bago ito patakbuhin. Pero totoo nga ba ito? Talaga bang kailangan natin maghintay ng ilang minuto bago mag-ride? Alamin natin ang kasagutan dito sa Moto Asia. Hello mga ka-Moto Asia! Welcome back sa aming YouTube channel. Sa episode na ito ay pag-uusapan natin kung kailangan nga ba painitin ang motor bago ito patakbuhin. Kaya tara, simulan na natin! Una sa lahat, bakit nga ba pinapainit ang motor? Ang pag-warm up ng makina ay ginagawa para maabot ng engine oil ang tamang temperature at viscosity. Kaya mahalaga ang pag-init para masiguradong lubricated ang mga moving parts ng motor. Kapag malamig ang makina, mas mahirap dumaloy ang langis sa iba't ibang parts tulad ng piston, crankshaft at camshaft. Hindi agad natin patatakbuhin ang motor nang hindi pinapainit. Maaaring magdudulot ito ng mas mabilis na pagkasira ng bahagi ng makina dahil sa kulang na lubrication. Kung may temperature gauge ang motor ninyo, mas madali ninyong matutukoy kung kailan ba sapat ang pag-init ng makina. Karaniwang kapag umaabot na sa tamang operating temperature ang makina, pwede na kayong magpatakbo. Pero tandaan, hindi lahat ng motor ay kailangan pang painitin bago magpatakbo. Sa mga modernong motor gaya ng fuel-injected, mas efficient na ang fuel delivery system at may sensor na nagre-regulate ng fuel-air mixture kahit na malamig pa ang makina. Ibig sabihin, hindi na kailangan ng matagal na pag-idle. Sa mga carbureted engines naman, ang karburador ang responsable sa paghahalo ng gasolina at hangin bago ito pumasok sa makina. Kapag malamig pa ang makina, ang gasolina ay magde-dense at hindi ito madaling magve-vaporize. Kailangan ng tamang init ng makina para maging mas epektibo ang paghalo ng gasolina at hangin para makamit ang optimal combustion. Habang hindi pa umiinit ang makina, hindi pantay ang idle nito. Karaniwang mas mababa ang RPM at maaaring mamatay ang makina kung hindi pa ito sapat ang init nito. Sa pamamagitan ng engine warm-up, ang idle ng motor ay nagiging stable na nagre-resulta sa mas smooth na pagtakbo. Sa totoo lang, kung nasa mainit na lugar ka o tropical na klima gaya ng sa atin, pwede nang hindi na magpainit ng matagal. Pero kung nasa malamig na lugar o may winter, mas nakabubuting maglaan ng ilang minuto para magpainit ng makina. Ang susunod na tanong, gaano nga ba katagal dapat magpainit ng motor? Kadalasan sapat na ang 1 to 2 minutes para umabot ng tamang temperature ang makina. Habang nagpapainit, huwag natin itong i-rev o puwersahin. Hayaan lang ito sa idle hanggang maramdaman ninyo na stable na ang pagtakbo ng makina. Kapag naramdaman niyong hindi na nanginginig at consistent na ang idle, ibig sabihin ay handa na ang motor para sa biyahe. Pero ano nga ba ang pwedeng mangyari kung hindi natin papainitin ang motor? Ang pagtakbo ng malamig na makina ay maaaring magdulot ng premature wear and tear sa mga parts ng makina dahil hindi pa ito lubos na lubricated sa langis. Ang engine warm-up ay nagbibigay daan sa langis na maabot ang lahat ng bahagi ng makina na nagsisilbing proteksyon sa mga ito laban sa friction at pagkasira. At ayan mga Kamoto Asia, ngayon alam na natin kung kailangan nga bang painitin ang motor bago magpatakbo. Sana ay nakatulong ang video namin sa inyo. Don't forget to like and subscribe para lagi kayong updated sa mga bago naming informative videos tungkol sa pagmumotor. Salamat sa panonood at kita-kits sa susunod naming video!